Agtugaw kayo, Apo.
Magandang araw, mga kabayan. Tunghayan natin itong mga kandidato ng ating Pangulo para sa senador. Kaya panoorin po natin.
Kagayem ken kakabsat, naimbag nga malemyo amin. Agtugaw kayo, Apo. Parang mahirap makapaniwala na nandito na naman tayo sa kampanya. Napakabilis ng panahon, napakabilis ng pagdaan ng 3 taon na akala natin ay magiging mas matagal. Ngunit nandito nga tayo sa darating na halalan sa Mayo. At sinimulan po natin ang aming national campaign, kagaya ng dati, dito po sa ating minamahal na lalawigan ng Ilocos Norte. Andito po ang aming ipinagmamalaki na mga kandidato para sa Senado. Ngunit, bagamat nakatuon ang pansin natin sa ating mga kandidato para sa Senado, huwag po natin kaligtaan ang halos 18,200 na local executive na ating ihahalal sa Mayo. Nabanggit ko po ito dahil maipagmamalaki ng alyansa na kami lang ang may kumpletong ticket mula sa senador hanggang sa Sangguniang Bayan ng pinakamaliit na bayan ng buong Pilipinas. At hindi pangkaraniwan ang mga aming kandidato. Hindi po kagaya ng mga nakikita natin sa mga iba't ibang partido. Hirap na hirap makakuha ng kanilang mga miyembro. Ang amin pong ipinagmamalaki ang pinaglalaban ay subok na at matagal nang nagseserbisyo sa publiko. Hindi po ay naaawa rin po ako minsan sa ating mga katunggali dahil nagmamakaawa para makakuha ng mga malalakas at magagaling na kandidato. Di tulad ng iba, karampot lang ang kandidato. Dito po, buo kami. Hindi lamang buo sa numero, ngunit buo ang loob para ipaglaban ang kapakanan ng bawat Pilipino at ang buong Pilipinas.
Kaya naman, nakita, nagtataka nga ako, parang yung mga iba na naging kandidato, eh, nag-deliver lang yata ng suka, eh, nabigyan na ng Certificate of Candidacy. Dahil wala naman natin, wala ang ikukumpara sa ating mga kandidato. Kung ihahambing natin sa mga napulot nila, ang ticket natin mula sa Senado hanggang Sangguniang Bayan ay mga leader na subok sa serbisyo. Magandang record na pwedeng ipagmalaki kahit kanino. Kung kilatisin natin ang isa-isa, napakatingkad ng ating kakayahan, ng kanilang kakayahan at ng mga pambato para sa pagbabago. At kapag pinagsama kagaya nito na nangyari dito sa alyansa, ay lalong nakaka-impress ang kanilang pinagsamang lakas at galing. Walo po sa ating mga kandidato ay veteranong senador. Palitan ko na lang, matagal ng senador kasi pag veterano baka akalain nilang no, hindi lang luma kundi matanda. Andito po ang ating mga senador, Senator Cayetano, Senator Lacson, Senator Lapid, Senator Marcos, Senator Pacquiao, Senator Revilla, Senator Sotto, Senator Tolentino. Pagpasok na pagpasok po sa Senado ng mga re-electionist sa Senado ay wala na pong OJT. Hindi na mag-aaral. Alam na alam nila ang trabaho. Alam na alam na nila ang pangangailangan ng Pilipino. Alam na alam na nila ang gagawin nila upang gawin ang at idala sa ating mga kababayan ang kanilang pangangailangan. Ito naman ay nanggaling naman sa Kongreso na subok sa batasan. Andyan po ang mga Congressman Abalos, Congressman Binay, Congressman Cayetano, Congressman Marcos, Congressman Pacquiao, Congressman Tulfo, Congressman Villar. Kitang-kita po naman natin na itong lahat ay sanay na sanay, subok na subok, at matagal nang nagpapakita ng galing. Hindi na bagito sa pagbanday ng mga batas. Apat ang nagsilbi sa kabinete, humawak ng cabinet rank na posisyon. Si Abalos, DILG Secretary. Si Tulfo, nag-DSWD Secretary. Lacson ng Yolanda Rehabilitation Commission. Tolentino, ang namuno ng MMDA. Ngunit, sa kanilang katungkulan, ay hindi lang po sila parelax-relax. Tingnan niyo po ang kanilang mga record at makikita po ninyo na sila ay nakagawa ng magandang pagbubuti para sa kanilang mga kagawaran. Alam nila ang government work galing sa kabinete. Hindi lang dada, pero gawa ang kanilang ipinapakita. They are not here to oppose. They are here to propose. Tatlo ang naging gobernador ng malalaking probinsya. Eh alam nyo na, Manang Imee, dito sa atin, sa Ilocos Norte.
نينجا يجيب كل مقاطع رمضان.
Lito Lapid, Governor Lito Lapid ng Pampanga. At ang Governor Revilla ng Cavite naman. Bukod pa ron, kasama nila ang tatlong naging city mayor. Binay, ng Abby Binay ng Makati. Tol Tolentino ng Tagaytay. Abalos ng Mandaluyong. At huwag natin kalimutan na si Tito Sen, Senator Sotto ay naging vice mayor din ng Quezon City. Hindi rin po tayo nagkukulang sa boses ng kababaihan at maglalaban para sa karapatan ng ating kababaihan dahil apat sa ating mga kandidato ay babae, pero itong mga babaeng ito ay mas palagay ko, mas matatapang pa ito kaysa sa mga lalaki na nandito ngayon. Mga abogado naman, apat din. Apat ang abogado natin: Abalos, Binay, Cayetano, Tolentino. Si Imee nag-aaral din sa law school. At pinagtatalunan lang nila kung sino daw ang pinakamagaling at sino pinananggaling sa pinakamagandang eskwelahan. Ngunit lahat yan ay magaling, lahat yan ay matalino, lahat yan ay ginamit na ang kanilang kakayahan upang pagandahin ang Pilipinas. Kung itatanong naman natin, sila ba ay isa lang ang pinanggalingan? Tiga Maynila lang ba lahat? Tiga Luzon ba lahat? Hindi po. Dahil pagdating sa geographical representation, dalawa ang tiga Mindanao. Si Manny Pacquiao ng Bukidnon, Sarangani at saka GenSan. Si Erwin naman, lumaki sa Davao, Davao Oriental, sa Sulu, mga probinsya kung saan nadestino ang kanyang bayaning ama. Ang unang Vicente Sotto ay naging senador na tiga Cebu. Ang nanay naman namin ni Imee, alam niyo naman, 100% Waray. Alam naman natin pati na ang lolo ni Camille ay galing sa Iloilo. Wala yan po ang ating ipagmamalaki. Dahil po nauunawaan nila hindi lamang ang mga problema na hinaharap na nasyonal, hindi lang ang mga problema sa taas, sa Senado, ngunit lahat po sila ay may karanasan sa local government, may karanasan sila sa executive. Lahat po sila ay nakapagpakita na ng kanilang kakayahan. Kaya't po ay kayang-kaya naming maipagmalaki. Bukod po dyan, tingnan niyo po ang record ng ating mga kandidato. Wala sa kanila ang may bahid ng dugo dahil sa tokhang.
Wala sa kanilang kasabwat sa pagbulsa ng sako-sakong pera, pinagsamantalahan ang krisis ng pandemya, pinabayaan ang ating mga kababayan na magkasakit at mamatay. Wala sa kanila ang mga pumapalakpak sa China at natutuwa pa kapag tayo ay binobomba ng tubig. Tinatamaan ang ating mga Coast Guard, hinaharang ang ating mga mangingisda, ninanakaw ang kanilang huli. At bukod pa ron ay inaagaw pa ang mga isla natin para maging bahagi ng kanilang bansa. Wala po sa kanila ang tilang sakristan ng isang bulaang propeta na nasasakdal dahil sa pagyurak sa ating kabataan at sa ating kababaihan. Wala sa kanila ang tagataguyod ng pugad ng krimen, ng sentro ng paglalapastangan ng mga kababaihan na mga pogo. Tayo ngayon ay nasa sangandaan ng ating paglalakbay bilang isang malayang bansa. Bilang isang sambayanang may dangal, may sipag at may talino. Tayo ba ay papayag na babalik sa panahon gusto ng at na kung kailan gusto ng ating mga liderato maging probinsya tayo ng China? Babalik ba tayo sa nakaraan na ibinubugaw ang ating bayan bilang isang sugalan ng mga dayuhan? Nais ba natin bumalik sa landas na umaapaw sa dugo ng mga inosenteng mga bata na inagaw sa kanilang mga anak, mga ina, kinuha sa kanilang mga tahanan at inagaw ang kanilang kinabukasan? Walang nagnanais na Pilipino na mabalik tayo sa ganyang klaseng pagpatakbo. Kaya naman, makakatiyak po kayo na kapag ang ating mga kandidato ay naluklok sa Senado at sila ay nagsimula ng kanilang trabaho, asahan po ninyo na sila po ay hindi makikihalo, hindi makikilahok sa ganyang bagay na ating iniwanan na at na ayaw na ayaw balikan. Ito po ang aming ipinagmamalaki. Ito po ang ating mga kandidato para ng alyansa para sa bagong Pilipinas. Ito po ang hinaharap namin sa inyo, ang pinakamagagaling na Pilipino, pinakamasipag na nagsiserbisyo publiko, at ang buong buhay nila ay itinaya na nila hindi lamang para sa kapakanan ng kanilang mga sarili, kung hindi po para sa inyo, para sa taong bayan, para sa Pilipino, at para sa Pilipinas.
Kaya, sa darating na Mayo po, huwag niyo na pong tignan ang mga ibang mga pangalan. I-shade niyo na po lahat po itong nandito na nasa harap ninyo at gawin nating 12-0 ang ating resulta sa Senado. Nang sa ganon, matitiyak natin ang kinabukasan ng ating minamahal na Pilipinas. Mabuhay ang alyansa! Mabuhay ang bagong Pilipinas! Mabuhay tayong lahat! Maraming salamat, Diyos Dina, kada kayo aming
Alyansa ng Pagkakaisa.
Muli, mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr.
Alyansa para sa
Amin pong inaanyayahan ang mahal na Pangulo para sa isang group photo kasama ang ating mga senador.
Pinatibay ng pangarap at adhikain.
Alyansa ng Pagkakaisa, Alyansa para sa pag-unlad, Alyansa ng Bagong Pilipino, Alyansa para sa Bagong Pilipinas, Pagkakaisa ng damdamin, hangarin.
O mga kababayan, natunghayan po natin yung ating mga kandidato po ng ating Pangulo. Kaya po tayo mga kabayan, sana po iboto po natin yung mga kanyang kaalyansa bilang mga magiging senador muli sa ating bansa. Ngayon po, ang Pangulo na po natin ay si Ferdinand Marcos Jr. Kaya dapat po tayo magising na. Kasi marami po napupuna ko sa ating po mga kababayan na ang Pangulo po natin na nakaupo ay si Pangulong Bongbong, pero ang iba ay ang iniisip pa ay si Rodrigo Duterte. Si Rodrigo Duterte po ay tapos na. Tapos na po yung kanyang mga panahon bilang Pangulo. Siya po ay hindi na Pangulo. Kaya suportahan po natin ang ating pong Pangulo dahil siya po ang nakaupo. At ngayon po, habang siya ay nakaupo, ay suportahan po natin siya, ano man ang kanyang mga layunin na ikaayos ng ating bansa, ay atin po suportahan. Ngayon po, ay kung meron tayong ginugusto na iba, ayun po, isaka natin po isipin kapag ka po ang ating kasalukuyang nakaupo ay nakatapos na. Kasi kung halimbawa po ay ang nakaupo natin sa kasalukuyan ay si PBBM, at pagkatapos po ay lagi natin gustuhin natin ay si Digong, si Digong, ay ano po mangyayari sa atin? Ang mangyayari sa atin ay kontrahan tayo ng kontrahan.
Wala pong mangyayari sa atin po. Sayang po. Kasi kung tayo po ay mabubuhay at ang ating pong isip ay ilalagay po natin sa kasalukuyan, magkakaroon po tayo ng kapayapaan. Alam, ang tao minsan hindi nagkakaroon ng kapayapaan kapag ka laging iniisip yung nakaraan. Kaya ang kasalukuyan ay nakakaligtaan. Kaya nangyayari, karamihan sa mga kababayan natin, wala silang kapayapaan sa utak, sa isip. Kaya para po tayo magkaroon ng kapayapaan, ang ating pong ito ng ating pong isip kung ano po yung kasalukuyan. Ang nakaupo po ngayon ay si PBBM at hinihingi po niya na yung kanyang mga kaalyansa, iboto po natin. Tulungan po natin ang ating pong Pangulo sapagkat siya po ang nakaupo. At kung siya matapos na, saka naman tayo pumili ng ating iba na ginugusto. Ayun lang po, maraming salamat. At huwag naman po tayo makakalimot na mag-subscribe sa ating mga video bilang tulong na natin. Hanggang sa muli.